Nandito ako ngayon mga katropa sa bundok. At ako ay magtatanim ng buto ng avocado. Ito yung mga avocado na naiwan ko nung nakaraan. Hindi ko na itanim. Tatanim ko dyan sa patag. Mahigit 17 buto ito mga katropa. Pero bago ko itanim itong mga buto ng avocado ay iipunin ko muna itong mga buto ng langka. Ihahagis ko dyan sa mga gilid-gilid. Ayun mga katropa, dito ko ihahagis. May butas dyan mga katropa sa ilalim. Ayan oh. Nandyan siguro yung malaking king cobra. Marami nang nakakita nun dito. Hagis ko din dito mga katropa. Ayun mga katropa, maganda na ang tubo nitong guyabano natin tinanim. Ayun mga katropa, naitanim na natin. Inihagis ko na lang yung mga buto dito sa pagitan ng aking mga tanim na nyug. Maturubo na lang yan dyan. Yan mga katropa, may nakita ako ditong mga hinog na bayabas. Ito lang ang nakuha ko mga katropa. Ayan, nandito ako ngayon mga katropa sa ilalim ng puno ng pili. Ito kayo mamumulot ulit ng mga laglag na bunga ng pili. Ayan mga katropa, tapos na ako mamulot ng pili. Ganito kadami ang napulot ko. Ay pahinga muna ng kaunting oras at ako ay mamerienda.
Mangunguha ako ng talbos ng kanggos para gulayin. Ayun, ganyan lang mga katropa pagkukuha ng talbos. Tapos na ako mag-ani ng talbos ng kanggos. Ito lahat yung nakuha ko. Siguro ay kasya na ito, isang gulayan. Nakakuha din ako mga katropa ng isang buong lanta. Ayan, ayos na yung panggata-gata dyan. Ito mga katropa, ang nagtubo na. Lilipat ko ito. Punta ako dun sa kabilang ibayo. Titingnan ko kung anong pwede kong trabahuhin mamayang hapon. Ito nga pala mga katropa yung mga guyabano na tinanim ko dati. Ayan, gaganda na. Ayan pa. Palibot po yan dito sa burol. Ayan. Mahigit 100 puno. Ayan mga katropa, malaki na. Yun, maganda na rin yan. Ito, malalapad na ang dahon.
Meron din dito mga katropang puno ng mangga. Madaming tabasan mga katropa. So mamayang hapon pagbalik ko magtatabas ako dito. Ayan, kailangan siguro ma-spray na naman ulit. Ayan, oh, ganda na oh. Langka oh. Ito mga katropa, laki na. Diyan sa dulo may mga tanim dyan langka. Medyo gumanda ang pamunga ng mga nyog ngayon mga katropa. Ayan oh. Ayan pa. Simula nung natabasan mga katropa. Daming bunga ng langka. Pero di muna ako kukuha at may gulayin pan langka sa bahay. Yan mga tropa oh. Tabasin na din ito. Walang gaanong tanim dito mga katropa sa libis. Ang nakatanim lang ay mga nyog. Ayan yung mga dwarf. Dito ko pinatanim. Dito wala. Ayun mga katropa, bali dalawa yung nakuha kong panggata na nyog. Ito yung mga dadalhin ko pauwi. Pili. At gulay na, talbos ng kanggos. Papahinga lang ako ng kaunti mga katropa. So yun lang mga katropang maglalado. Happy farming. Bye bye. God bless you all.